Imong dughan.
Si, si Bato. Si si Emmy.
Marcos.
Si Quiboloy.
Oh.
Yapil si Quiboloy.
Oh.
Kinsa pa?
Ang dool si dool si mong dughan dia.
Kani si Marcoleta.
Marcoleta,
Si Bong Go.
Bong Go.
Um, tabangin ko tibe.
Ah,
<laughs> Si Manny Pacquiao.
wow.
Si Lito, si Revilla.
Wow, Lito Revilla.
Oo, si Pila man ni Katulpo, duha?
Duha na katulpo.
O, duha Katulpo, so duha na lang. Oh, pero to si Willie.
Willie.
Oo. Si Dokong.
Ah, duplito gini mang dosi no?
Ah.
Sa pagka mayor, kinsa?
Duterte.
Duterte number one.
Ano si Tulfo?
Oh.
Kana, si Raffy Tulfo.
Kani, kani si Bong Go.
Bong Go, kinsa pa?
Um, pwede si Willie.
Willie.
Si Willie.
Tulo. Ang dool sa inyong dughan dia.
Kanila man gyud ako
Oh, si Manny Pacquiao.
Wow, Manny Pacquiao.
Oh.
Oh.
Ah, Duterte na lang.
Ah, Duterte ka. Okay mga kabayan, ano? Okay mga kaigsuonan, so nata karon diri sa Ilang. Oh, Ilang. Ilang ni siya. Diri na punta magkali survey. Ilang. Oh, going to Mudyang. Oh. Mao ni siya, Ilang. Diri ta magkali survey, sudlon taning uh, barangay Ilang. So layan nato kali survey ni dre. Bibo man po ni dre, busy man po kay ni dre. Try lang nato. Kali survey. Ma'am, ubuto na ba ka? Ubuto na ka? Kali survey lang sa pagkasenador. Sa may mo napilian? Not decided pa ka. Sige, salamat. Not decided pa sa ma'am. Darita. Oy, shout out. Darita be. Dubay pang estudyante dere. Sir, kali survey lang pagka-senador. Oh, nidagan pagka-senador karon kinsa may dols yung dughan dia. Kali survey lang ni siya, trust rating.
Siyempre, do palir gini.
Mm, sa may dols yung dughan dia. Karon ning uh, maabot na midterm midterm election.
Ah, siyempre, si Bong Go.
Bong Go. Oh, may mga bag-o ron dia.
Uh, problema lagi kay hindi klaro pa.
Ah, kinsa man sa inyo pagka pagka mayor, sir?
para.
Kinsa man? Ra, mayor.
Siyempre, mayor na digo, automatic.
Oh. Automatic. Ah, sige sir, kalye survey ni sir ah. Salamat. Direta. Survey ta dre. Sulayan taning dre kay daghan man po mga mga kuan dre. Paniudto naman ron. Oh. Ito daghang mga bata. Direta. Suway lang ta dre. Direta wala na may kuan dre. Udto naman ko tingkao na. Ma'am, moboto na ka? Kalye survey lang. Moboto na ba ka? Sa pagka-senador, kinsa may mga napusuan diya? Oh, kalye survey ra ni siya.
Ah, survey lang.
Oh. Senador, umabot na eleksyon. Midterm election.
Kisay mo ate.
Wa?
Hmm.
Mani kay hanap-hanap patag pananaw ani.
Ara oh, si Tulfo.
Wow.
Ah, kana ako kani oh.
Si Raffy Tulfo.
Kani kani si Bunggo.
Bunggo, kinsa pa?
Um, pwede si Willie. William.
Willie.
Oh, kana pod, kana pod ako ah.
Si Willie.
Tulo.
Oh.
Ang dool sa inyong dugan diya.
Kanira man gyud ako ah, kay
Oh, si Manny Pacquiao.
Wow, Manny Pacquiao.
Oh. Mao ni sila tanan na mo dagan.
Oh, daghan sila na dagan, top twenty-four lang ni sila.
ah mao lang na imo, mao
Ah, mao lang na
Oh,
lang na imong
imo ha.
may top mm, top twenty-four.
gikuan. Ah, basta mo.
Okay man na sila tanan.
Ay, pero kanina jud akong bito kani si Tulfo.
Ayo sa imo, sir.
Mo lang jud.
Sa pagka-mayor.
Look bread ko ah.
Kana kay di man ko taga dire mo boto god.
Ah, dili pa ka. Sa mayor, unsa may mga nagustuhan?
Kani oh, kay taga Davao ni, taga Mati man ko.
Duterte.
Ah, Duterte, Duterte, shout out mo. Sa may shout out sa Lino Boy T V.
Dire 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 dire.
Shout out kang.
Dapat na Video.
Shout out ya.
Video kay kay.
Salamat, salamat. Survey ra ni. Hmm. So, di no. Duterte daw. Tulfo, kusog pos Tulfo. Kusog pos Tulfo daghan mailhan man gud sila mga ilado na ba? Mga ilado na no. Tulfo. Tabok pa dito spikas. No. Tabok pa spikas siguro. Tulfo. Bato, maro man gina sila. No. Ang balik na ko eh. Ay manang. Oh, garita. Kini si Inday. Sa ganahan ni si Inday. Ma'am, pwede magkalisorbe, ma'am? Kalisorbe lang. Pagka senador. Sag na kay na pusuan diya. Wala pa, not decided pa ka. Okay, salamat. Tabok ta. Tabok. Tabok ta kay init. Ito naman gud. Ilang nino, ilang. Sa ilang ni siya.
Ma'am, may buntag, pwede magkalye survey sa pagkasenador? Karong umabot na midterm election.
Senador?
Oh.
Wala kuya.
Maulaw ka, not decided pa ka.
<laughs> Yan na nang oh, wala ko ka ano.
Ah, sa pagka-mayor, kinsa mo ah?
Mayor sa diri
Dire, oh. Survey ra ni siya.
si Duterte.
Duterte, salamat. Salamat. Duterte daw siya. So mao to no, ato ang mga na survey. Dire na siya ilang. Ilang ni siya. Padugmodyang. Ma'am, pwede disturbo, pwede magkali survey sa pagkasenador?
Paabot. Kalisurvey natin.
Oh, isa niya nagustuhan diya.
Senador. Isa lang? Ha? Dose so pila man kabuok ani?
Kinsa may imong uh, napusuan diya, imong nagustuhan, imong nasa dool sa imong dughan.
So si si Bato. Kini si Emmy. Ay, mulagan si Quiboloy.
Marcos. Oh.
Yapel si Quiboloy.
Oh.
Kinsa pa?
Yung dool si dool sa imong dughan diya.
Mahate. Kani si Marcoleta.
Marcoleta.
Si Bong Go.
Bong Go.
Um, tabangin ko tibe.
Ah.
<laughs> Si Manny Pacquiao.
Wow.
Si Lito, si Revilla.
Ah. Wow, Lito Revilla.
O, og si pila man ni Katulpo, duha?
Duha na katulpo.
O, duha ka Tulfo, so duha na lang. Oh, pero to si Willie.
Willie.
O, og si Doc Ong.
Ah, kumpleto gini mang dosi no.
Ah.
Sa pagka-mayor, kinsa?
Duterte man eh.
Duterte number one.
<laughs>
So salamat mama, kali survey ni siya. Oh.
Apo.
Oh.
Gani, Duterte me.
Grabe. Survey lang. Not decided pa ka? Grabe si ma'am, dose gid ang napilian ay. Kompleto gid niya, dose ka dose ka senador. Oh, first time na ako siyang uh, na ano. First time na interview natin, na survey natin siya na dose gid ang gipili. Walay walay pagkakuan. Direta sa mga Sir, survey lang baka gusto niyo pagka senador. Survey lang. Oh, daghan na daghan na nanagan pagka senador oh. Sa dool siyang dughan.
Dire ko, dire ko.
dose ba yan yung kuan na toron niyo pagka senador?
Kini kini kini.
Top twenty-four niya akong ibutang ron diya oh.
Oh. Ah, bato yun, bato niya.
Di kwan. Tara oh.
Tulfo? Kusog was Tulfo, no?
Ano sa Tulfo? Survey, survey raman na sila.
Surveyor man eh. Sa pagka sa pagka mayor, dara na upat ka buok.
Ah, balik ko din eh.
Ah, Duterte yan. Ikaw ma'am, survey lang.
Survey na ma'am, may bayad ni ma'am.
Salamat sir, ah. Salamat. Salamat. Ah. Direta. Okay. Grabe Tulfo, kusog lang yung Tulfo dis Mindanao. Nailan man gud yung mga Tulfo. Ilado. Ilado ni mga Tulfo. So, balik ta dito. Balik na ta dito. Ma'am, survey sa pagka-senator. Maabot na midterm election, senatorial
Sa election.
karong twenty twenty-five. Survey rin siya. Isa may dols yung dughan dia.
Wala pa.
Wala pa. Not decided pa si ma'am. Sa pagka-mayor.
Layo pa man.
Mayor. Klaro, ah, Duterte. Number one gyapon Duterte. Salamat mama, survey rin siya. Okay. Ma'am eh. Ay mga madam.
one hundred.
Basta survey lang sa pagka-senador. Ganahan mo.
Ha?
Survey. Senatorial.
Uy, patay. Uy, na, gibidyo na ta.
<laughs> Wala, survey man siya. YouTube ah.
O nya, kung dili ta mag Duterte ani, ni
Ay, we, ay, problema kay opinion man na nato. Oh, asa mo?
opinion ba?
Senatorial, napo senatorial. Oh, Duterte lagi.
<laughs> Example mo dili. Ako dili na ko magkuan eh. Diyos ko.
Senatorial man eh. Oh.
Ah, senatorial. Okay, ako si Camille Villar mo.
Mm, survey ra po ni siya. Sa trust rating ba sa atong mga umabot na mga senador karong midterm election.
Okay, mahal ba ya?
Unsa may nilagang senador ni?
Kana sila.
Kani siya tanan te.
Oh.
Si Camille ra gyud ako ang na kuan dire, Villar.
Oh.
Bong Go day.
Ay si Revillame te oh, nindot siya. Mayon pre si Willie Revillame.
Ni si Bong Go dool madali maduulan.
Ah, si Bong Go. Oo.
Si Bong Go, oy, ay nang
Oh.
Oh, si Manang oh.
Te, dose ka buok sina, ah, dose.
Dose ba ya? Dose, dose.
Ako asa sa dose duha.
Oh.
Ako si Bong Go gyud kay kaduulan gyud ako ni.
Ha?
Dose man kailangan.
Bong Go kaduulan gyud ako na.
Ah, eh. Mas Manang ano daw ya, si Bong Go gid ya ang kuanan. So dose ra kabuk imo ang iboto karong maabot na eleksyon.
Election.
Mm.
Sa kadaghan ani na ay dose.
Oh, nay dose. So mao na imong napilian sa pagka mayor
Mayor, kinsa may mayor?
nay upat ni dagan.
Ha? Isa man ni si Boy Isa.
Buisog, kato si vlogger na si Buisog.
Ay. Nidagan ba si Duterte?
Oh.
Ah, Duterte na lang po.
Ah, Duterte ka. Oh, sige. Kalye survey ni oh.
Hmm, Duterte na lang.
Oh, sa Lino Boy T V. So salamat ma'am no. Si Manang oh. Kuan daw siya, sa to siya.
Ala, among naong jud magkuan ba?
Oh, Duterte.
Kumay mo wala na. Shout out na lang oh. Shout out.
De, maulaw mag-viral jud ta ani ron.
Ang maulo man ka na. Gwapa nimo. Salamat.
Yeah, salamat.
Salamat. So nata karon diri sa Ilang no. Ilang uh, padulong og Ilang Tibungco, padulong man ni og
Mujang.
Mudyang, oh, Mudyang. So dire ra kutob no. Balik ta. Salamat. So salamat no. Dire ra kutob. So balik na ta sa tuang kuan. Balik na ta sa tuang kuan, alas dose na, alas dose na gyud. So dire ra kutob no. Manang oh. Ato sulayan is Manang. Ma'am, may hapon, kalye survey lang sa pagkasenador. Not decided mo? Ah, sige, salamat. Okay. Not decided pa sila manang. So dire ra kutob no, dire ra kutob. At uh, shout out sa mga taga Ilang. Shout out sa mga taga Ilang no. Tibungco, Tibungco lang gyapon. Unahan ra ni dito sa public market. So diara kutob. Uli na ta. So paki-like no, like and subscribe sa atong YouTube channel. Okay, ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.